Ha?
Premiere ko na lang.
Yan ang sobrang dikit ng buwan sa inyong dalawa.
Sa YouTube.
Ah, nag-aano kayo?
Sa YouTube ko.
Oh, ganda naman.
Ganda nga.
Ang ganda naman. Parang dito to.
Ganda. Ang ganda talaga dito.
Oh? Magsiswimming. Paano kaya pag nahulog sila dyan?
Hindi, are nga ang daan papunta doon. Ang ganda na. Ay, Karen, oo, dito nga yun.
Ano yun?
Natandaan ko na. Nung nag-live si, ano.
Sino Irene?
Mm.
Kaso yun lang, oh. Tingnan niyo, oh. Wala lang harang yung delikado doon. Pero rin to.
Oh, pwede kayo mag-picture doon sa taas.
Ha?
Doon, doon.
Doon, doon, tara, doon.
Ay, doon, pwede ko kami doon tatlo.
Ah.
Pipilitin lang ho namin.
Hindi, taga-crossing, mga matibag naman na rin.
Ha?
Mga sa Cabuyao nakatira.
Oo nga. Pampatibay din.
Eh, sa may, kaya sa Batangas ka nakatira na.
Calamba po.
Calamba, sa may Cabuyao.
Santa Rosa ha.
Eh, sa may crossing, yun.
<laughs>
Naku, may pataas ng pala rin sobrang mataas na.
Anak.
Ay, Usep. Ay, Usep.
Oh, di tayo magpicturan. Diyan makinig.
Naku, ayun lang. Hindi ko kita yung pool.
Wow.
Eh, hindi naman yun. Doon sa baba, para makita doon.
Sarap nga naman dito.
Kahit may pamiting hindi kung saan.
Hindi lang kita ang pool.
Eh, pati doon sa baba.
Ay, grabe na nangyari ko. Baka malaglag yung cellphone ko.
Kaya nga hindi ako makaano eh. Ganito lang, Karen, oh.
O, daan din eh, sa baba.
Hindi kita ang pool. Hoy, Karen. Ang daming ano, oh. Usep.
Oo.
Dragon fruit.
Tsaka yun, na doon, sa may ibang.
Ang dami, ano.
Nandun.
Ang ganda ng view.
Ako nga, picturean nyo. Upong mayaman.
Saglit. Karen to, ah. Dragon fruit. Ang dami.
Oo. Hindi ang dadaan na.
Ang daming dragon fruit. Ang ganda.
Ang daming dragon fruit.
Yung basa.
Nakakatakot.